Mga boses politiko, ang sarap pakinggan. Nais ko pong ikwento ang isang pamilya na sa tingin ko sila ang pinakamahirap dito sa aming lugar. Nakatira sila sa isang bahay o kubo na halos walang dingding. Bawat haligi ng kanilang bahay ay halos kinakain ng anay. At baka iilang araw na lang bumagsak na ito. Apat silang nakatira sa sinasabi kong kubo. Ang kanyang ama ay isang construction worker na tumatanggap lamang bawat araw ng three hundred fifty pesos na sahod. Sana naman ibinibigay lang sana ang tamang wages nito. Kaya sa munting sahod niya ay gumising siya ng maaga para maglakad sa kanyang trabahuan. At kung gumastos pa siya ng pamasahe, halos forty pesos ang mawala sa kanyang sweldo. Ginawa niya ang paglakad araw-araw. Pero kahit paman, kulang pa rin ang kanyang sweldo. Kung tutuusin, kahit sarili niya, hindi niya kaya suportahan. May tatlo siyang anak na nag-aaral, dalawang high school at isang elementary.
Ayo. Ayo. Nay tao dire. Oh. Ika ra usa dong?
Ang isa sa kanilang kapatid ay mag-high school na sana, pero nasawi ito nang nahulog ng tulay.
Ah, wa day ka eskwela dong. Ha? Asa day imong papa day?
Ngayon, dalawa ng anak niyang nakatira.
Asa sa trabaho?
Sweldo ng kanilang ama sa mamasahe pa lamang halos maubos na.
Ah, diya sa eskina no, Kungkot.
Kaya kadalasan maglakad din sila papuntang highway.
Pila mo kabuok nagpuyo dire dong?
Swerte na lang kung may mga driver na tricycle na magpasakay sa kanila.
Di ba upat mo? Ah, katong imong maguwang no nga bag-o ra nga namatay no.
Sa totoo lang, kahit ganun na kahirap ang kanilang naranasan, ay hindi hadlang ang pagsubok.
Sige nga to, sige nga to ta. Oh, si Junior day. Butan ba tong bata no?
Tuloy-tuloy pa rin sila sa pag-aaral.
Kay na-vlog ko atong una gud na, na, na nag-vlog ko sa una ako na siyang gikuan niya.
Kung mapapanood ninyo ang bidyong ito, gusto kong itanong sa D S W D, sa siyudad sa City of Naga at sa Barangay Councilor sa Inayagan.
Ah, karon sa ko kabalik sad. Nganong naguba man na ang luyo diya dong sa una lagi pag ari nako wala man to siya guba.
Binisayon, ngano man intawon wala ni sila maapil sa mga ayuda sa gobyerno. Sa akong tan-aw, sila man ang pinakapobre sa among lugar.
Ha? Nganong gi naghiko-hiko man ka, gipilasan ka dong?
Ngano man lagi nang uban diha, ang bana ug asawa dunay trabaho, konkreto pagbalay, healthy kaayo mga anak.
Ayaw gihiko-hiko. Ah. Ya kinsay kauban nimo diri ron dong puyo?
Nakadawat man sila ayuda sa gobyerno, doon na man sila pantawid, doon na man sila purpose.
Ah, imong ate di ba naa kay ate? Asa ate nimo?
Ah, eskwela.
Giunsa man taon na ninyo pagsurvey D S W sa Naga?
Asa sa eskwela sa, di ba Ima man gyud eskwela mo ate no, Ima? Immaculate Concepcion diha sa lungsod.
Kamo sang mga barangay councilor diha sa Inayagan, kung duna may sitwasyon nga sama ini, i-guide sa taon ninyo eh ang pamilya para makaabil taon sa sila sa ayuda sa gobyerno.
Ah, so mao ni ang uniform ni ate no. So mao ni ilang kwarto mga ka-viewers. No, gamay kaayo niya. Nakita nato sa kuan akong gipakita nga ang mga ang kilid-kilid nga bahay na ni is wala pa gyud tay bungbong kay mao lagi naglisod na gyud sila og palit og materyales.
Para di sa taon kaingon ba nga pili-pili ang inyo ha, pabor-pabor sa luwag, mao na'y nakaapan sa atong gobyerno. Wa jud taon ko magtumo-tumo, tinuod ning akong istorya, bisag inyo pang surveyon og usab.
Uh, mao ni siya mga ka-viewers.
Mao unta nga inyo usab usbon pagsurvey taga D S W sa Naga.
Oh. Ato lang gisulod no. Hmm, ang taon ni siya, perti gyud lauya taon nila ni mga ka-viewers no.
Kay nakita ninyo sa akong video, luoy in taon kayo ni sila.
Kung dunay bagyo mahitabo, siguro una gyud ni siyang mapadpad yung balaya or balay ba ni siya or payag.
As in luoy jud kaayo. All pa lang ta sa opisina ni Senator Raffy Tulfo, siguro uh, duol siguro sa ta nila, no?
Pero importante naa gyud tay gipasilungan. Hmm.
Para dali ra jud taon ang pag-action ba.
Unsa na kang graduha dong?
Kung kay naa mo ta sa Cebu, ah, pwede siguro ta maadto ni Bombo Ropel, no?
Grade three? Ah, mao ba? Mao day nga naa ka karon dire kay wala may klase.
Nga magpatabang ta ani bahin ani para
Ah, okay no.
ma-aware ba ang taga-gobyerno, no?
Ya, niudto na ka dong.
Labi na gyud ang mga D S W sa Naga nga dunay pamilya taon nga wala taon maka makaabil sa ayuda sa gobyerno.
Ah, naglungag ka? Unsa may sud-an nimo? Kape ko makanon nimo.
Ngano man ni ug giunsa man ni ninyo? Usbon nako, maluoy in taon mo, no?
Hmm. Malagi naa kay lumpia. Oh, naa sila oh.
Susiha og usba ang pagsurvey para makaabil sa taon ni
Wala lagi na kuha eh. Wala lagi na kuha imong kanon. Lugaw? Ika na unsa man siya?
sila sa ayuda sa gobyerno.
Ah, ah, kuha na siya kanang back up nimo, back up.
Kaya ang uban diha, doon na pa'y trabaho ba nag-asawa, dagko pang mga balay, higiti pang mga anak.
Back up. Mao di ka gutman unya. Nakaha na lang kay naa bugas no.
Nakadawat man sila sila ayuda.
Hmm.
Nga unta, mas naa pa may dapat yun hatagan sama ani nila.
Yan. Mag-snack ta ron dong ha kay papalit ko nimo to. Ug pan karon ta taon.
Unsa man din ninyo pagsurvey, giluto nyo ni daan.
Unsa ri orasa mo uli mo ate dong?
Pag-sure mo diha oy, pagklaro mo.
Ha? As dos?
So ako nang gibuhat ang pagkandak ng video nga i-post nako para ma-aware mo, para makibaw mo na dunay pamilya nga wala pa taon matagig ayuda nga angayan hatagan ninyo.
Ah. Ah, mas maayo. Nakari ko sa una, wala pa na siya guba des luyo.
Salamat sa pagtanaw sa akong video.
Ya, dong katong kuan nakadawat na imong papa og katong mga kanang kanang bang kabantay kanang pantawid, wala. Wala sila no, wala mo no, matagay no, wala mo inana no. Kamura gitawon diri wala no. So, hello mga ka-viewers. Uh, naa ta karon dinhi sa Sitio Palanas, uh, Barangay Inayagan, uh, Naga City of Cebu. So, before, nakaanhi na ko before, nag-vlog-vlog ko before. So, ako na silang na-post karon pag ko nakabalik kay magsusi na pod kung unsa na pod ilang kahimtang. So, pag ari nako before mga ka-viewers, ang kinilahang payag duna po ni sa mga bungbong no, karon uh, nangaguba na.
So nangutana ko sa naa karon diri nga ang kinamanghurang anak sa pamilya diri nga wala na kuno sila ikapalit ng materyales. So kini sila tulo na sila ang nagpuyo diri mga ka-viewers. Nya bag-o ron sila namatian og usa ka maguwang ton mo yan, no? Yan.
Mm.
Si Unjon. So bag-o sila namatian, uh, unta dako-dako naman to siya nga makatabang-tabang karon uh, tulo na lang sila ang nahabilin nga nagpuyo nining payaga mga ka-viewers, no. So unta uh, sa tanang namuyo dinhi, uh, kini ra gyud town sila nga wala makadawat og kanang beneficiary sa government. So ambot ka og ngano ang uban diha nga uh, dagko kay mga balay, uh, nindot pa kayo og mga trabaho, aduna sila gitawag og mga four piece, uh, nakapayad pa sa single parent, uh, kanang pantawid, naka-avail sila. Pero sila kini sila ako ang kini pamilya wala gyud sila maka-avail. So unta uh, kini puntay tan-awon sa mga barangay official, uh, i-highlights nila nga matabangan pud nila ang pamilya. So uh, palihog watch my video. Dong, dong. Ana na lang dong ha. Kanang wala mo kay kauban dire. Nya. Doon ako ihatag nang nimo nga tulo kilo ni nga kuan, tulo kilo or duha tunga ba ni siya, murag tulo kilo nga bugas. Nya. Tagaan ti ka og five hundred ha. Palit na kasudan ha. Oh, ha?
Hatag ko na ko ate.
Hatag na si mga ate.
Ah.
Oh. Nya, eskwela na ka ugma.
Ama. Ah.
Oh, sige sige. Nya. Sige sige dong ha. Salamat sa dong ha.
Ah.
Oh, sige dong, kay basig na ay maluoy nimo dong, matabangan ka bisag ah, piso-piso lang. Ah, kanang piso daghan na kay na kung daghan ang mga mo-view sa imong video, no. So sa mga O F W ay in town, ah, maluoy mo nila sa kahimtang, ah, bisag ginagmay lang basta kasing-kasing, ah, matabangan nato sila. So thank you.